Ito na, guys. Ito na yung 75 inch ng P-Mark, oh. Parang may sinehan na tayo dito. Laki, oh. Ito yung surprise natin mamaya. Kasi nandun sa taas. Sabi ko, huwag maingay, huwag kayo maingay, boss, ha. Sige, boss. Huwag kayo maingay, ha. Kabit natin dito. Yan, oh. Para pag nanood na siya, parang nasa sinehan na siya. Yan, binabalatan na. Ito guys, yung ano, P-Mark Google TV. Ito, may mas advanced pa pala bukod sa Smart TV tsaka Android TV. Ito daw yung pinaka-latest ngayon, yung Google TV. Tapos may Netflix na, may YouTube na, may Prime, meron ng Disney Channel din. Game, boss. Sa mga gusto mong pagawa, oh, Sir Dan.
Boss.
Tara, tara. So guys, ayan na. Nakakabit na. Ang laki, oh. <laughs> Hindi siya pinababay, hindi ko siya pababay, pero gising na yun. Tawagin natin.
Ay, pababa na. Ay. Hindi, tignan mo muna kung mapapansin niya agad.
Tingnan mo, mapapansin niya.
Ano ba yun?
Ha? Ewan ko.
Nag-grocery kasi ako eh.
Ha?
Bakit ang kalat dito? Oh, ang laki niya na! Ba't lumaki yung TV natin? Hindi naman ganyan yung kalaki dati ah. Oh, ang ganda! Sino nagbigay na ito? Ay, bago na rin ito. <laughs> P-Mark? Wow, ang ganda! Tsaka mas mababa na rin siya, oh.
Ito na, nakaset up na. Hindi mo na kailangan magpipindot. Ang gagawin mo na lang, watch YouTube.
Opening YouTube for Android TV.
<laughs> Tapos, ito pa, meron pa yan, oh. Watch Jawo Motovlog.
Sure, here are some videos.
<laughs> Ayos ba? Ayos ba?
Oo.
Surprise ko sa'yo.
Saan mo nabili yan?
P-Mark, may discount tayo, 15% discount.
Gumastos ka
15% discount sa daming freebies, oh. Hindi pa nga nilalagay itong freebies, oh. May freebies tayo. Tapos may rice cooker pa tayo kasama dito. Ayan, oh. So guys, tuloy pa rin tayo sa pamimigay ng TV. Meron tayong 32 inch na papamigay ang P-Mark. So mag-like, comment, share ng video natin. So, good luck sa mananalo ng TV na to. Okay, so again, from Jawo Motovlog, thank you for watching. Peace out.
Angel on the track.